Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel, NightWolf. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, nara na nimo.
Hello guys. Ang content natin ngayon guys ay mamumutol kami ng kalamansi. Ito guys, puputulin namin yung kalamansi. Ang daming bunga ng kalamansi pero puputulin lang namin. Kasi ano, para maisalba. Kasi pag puputulin to namin, may tutubo na mga maliliit na sanga at yung mga maliliit na sanga na yun, yun yung magiging bagong puno niya. Kasi pag hindi to puputulin, mamamatay ito dahil sa ano, dahil sa dami ng hinog. Kaya no choice, sayang, sayang maraming bunga. Pero yun nga, para hindi masayang puputulin. So ito guys, marami na akong naputol dito. So ito, tingnan mo yung mga bunga niya. Sobrang dami. Ayan, marami na din akong naputol dito. So ito guys, ayan. Yan. Yung mga tao dito, ano, pupunta lang dito para mangunguha ng hinog na kalamansi. Sa kanila na yon, syempre. Ganito lang. Huh? Masarap to gawing juice. Dahil ano, dahil masabaw, ano.
Puputulin lang
Kasi nga hinog na, pero hindi na siya pwedeng ibenta kasi konting time na lang, mabubulok na.
para hindi mamatay.
Kailangan pag gusto mong kumuha nito, i-ano mo na lang, pipigain mo na lang yung ano, yung mga juice niya, tapos i-save mo sa kung meron ka rong ref para safe, para magamit pa kahit
Yan. Ang daming hinog.
ilang araw.
Kung hindi ito puputulin, mamamatay.
Kasi ito, ang daming daming kalamansi hinog.
Kaya ito, puputulin natin.
Ito. So ito guys,
Diretso
ito puputulin natin dito. So kailangan tama, hindi rin natin uubusin yung pagputol kasi mamamatay yung kalamansi.
Putol.
Titirahan lang natin ng ano, ng mga konting sanga. So ganyan lang guys, madali lang. Mahirap lang, mahirap kasi ako yung nagvi-video, ako pa rin yung nag-aano, pumuputol, naglalagari. Yan. So,
Yan.
Tapos,
Ito na guys. Ayan, putol na. Tapos, yan, sayang. Ito, puputulin rin natin to. Ito, maraming bunga. Kaya mas maganda dito siya puputulin. Yan, dyan. Ayan. Madali lang naman siya. Nahihirapan na ako kasi hawak ko yung cellphone. Ayan. Ayan. Kaso hindi ko pinakita yung buong paglagay.